Hi, good morning. Hello, everyone. And good afternoon, everyone. Welcome to my live. Hi. Hi. Hello. Ayan guys, isang maulan Huwebes sa inyo lahat. So guys, ngayon po ay Huwebes, July 24. So, bibigyan ko lang po kayo ng update regarding sa status dito sa Calamba, Laguna. Ayan po, meron po tayong mga ibang barangay na kung saan po talaga ay nakakaranas po sila ng pagbaha. Okay, not exactly baha, kumbaga nagkaroon ng tubig sa kanilang mga barangay. So, ayan guys. Yeah. Hello sa lahat. Hello, good afternoon. Hello po, pa-share naman po ng live. Hello, good afternoon. Hello, pa-share naman po ng live.
Wait. Let's see. Hello po to my 8 million viewers. Thank you for watching. Ayun po, pa-likes naman po. Wait. Let's see. Hello po to my 8 million viewers. Thank you for watching.
Oh my gosh.
Ayun po, pa-likes naman po.
Ha? Anak, pasuyo nga nito. Ah, yan, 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 yan. Ayan po. Ayan. Sorry, guys. Hello po, magandang hapon. Hello, shout out to Torbok 77. Good afternoon.
Sorry, guys. Hello po, magandang hapon. Hello, shout out to Torbok 77.
Hello po.
Hello po, magandang hapon.
Guys, sa sobrang tagal ko na
Shout out to Torbok 77.
Sa sobrang tagal ko na po na hindi nagla-live, eh, marami na akong nakalimutan kung paano ang pag-set up nito. Hello po, good afternoon po. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Pa-share naman po at pa-like, pa-follow na rin po ako, guys. Hello po. Ayan. So, guys, actually po, medyo hindi maganda po ang panahon dito sa amin. So, I hope sa inyo po, maayos po. No, kasi dito po sa amin sa Laguna ay may mga ilang mga bayan, barangay po na kung saan po ay nakakaranas po ng pagbaha. No po. So, tulad po dito sa aming barangay, meron po, as of now po, meron po kaming 200 evacuees po. Yun po yung mga nakatira po sa tabing ilog. So, ayun po, nakakalungkot dahil syempre, yung ating mga kababayan po ay talaga pong, ayun, nagsasuffer po sa mga oras na ito nang dahil po sa it's almost one week na po na pag-ulan at yan. Mabuti nga po, ulan-ulan lang, walang kasamang hangin. No ho. So, kumusta naman po kayo sa ating 4 million viewers dyan? Kumusta po sa inyong lugar po?
Ayan po guys, paka-follow naman po ako. <laughs> Actually guys, ngayon lang po ako ulit nag-live dito sa aking YouTube channel. No po? So, ayan po. Sana po guys, pa-support naman po ng channel na to. Ito po ang charity vlogger po. Ayan, yung mag-start na po tayo guys. So, actually, meron po tayong online raffle supposed to be ngayong July 27. Kaya lang nagkaroon po tayo ng konting pagbabago dahil po yung ating other mga entries ay nasa ibang bayan na kung saan po ay talaga pong nasalanta po sila ng bagyo at naging sanhi po na pagkawala po ng kanilang kuryente. So, syempre po, gusto naman po natin ma-witness ng lahat ng mga nagkaroon, lalo na po yung mga may raffle entries. Ang gusto po natin ay magkaroon po, ma-witness po nila yung share ko lang muna sa Facebook. Guys, po, share naman po ako, guys. Ayan. Wait lang ha. So, please. Wait lang guys ha. Gusto naman po natin ma-witness nila yung ating first raffle draw. Hello, shout out to Jimmy Ablies. Hello, good afternoon po. Ayan. Guys, pa-share naman po, pa-follow naman po ako ng ating YouTube channel and of course ang ating Facebook page. Please, pa-subscribe na rin po ako guys. Pa-help naman po ako ng aking charity channel which is mag-start na po tayo. No po? So, actually guys, mamaya po magkakaroon ako ng live. Pupunta po kami sa isang eskwelahan na kung saan po ay na kung saan ay ayan, i-share ko na po. Na kung saan po ay magpapakain po tayo doon. Na po sa mga, as of now po kasi mayroon 200 evacuees po ang ating mga kabarangay po. Ayan po. So, ayan. So, tayo po ay mamamasyal-masyal mamaya. Mamaya lamang po. <laughs> Ayan guys, sa mga gusto po palang sumali sa aking online raffle, okay, na naka-reschedule po ng August 12. So,
Magkakaroon po ako ng mga consolation prizes. Siguro, I think, no? Parang pa-bonus ko na lang po yon sa mga nakapag-avail po ng ticket as early ng July 27. So, magkaroon po ako ng consolation prizes. Na po. Hi to everyone. Pa-like and share naman po ng ating live. So, napakaulan po sa labas. Pero, wait. Bakit ito kaya ganito? Hindi mabuo yung aking screen. Hello po. Ano kaya magandang gawin dito? Hello to everyone. Ayan, guys, pa-support naman po ng ating live. Pa-share, pa-share, share na lang po. So, mamaya po magkaroon po tayo ng live doon sa pupuntahan nating eskwelahan na kung saan po yun po ay ating kabarangay. Makapagpa ano po sa kanila ng kunting pagkain, pagmunting tulong, no po. So, sa mga gusto pong tumulong dyan, please, ay, <laughs> message niyo po ako. So, hello to everyone. Dati kasi, nung nagla-live ako noon sa old channel ko, sobrang tagal na po kasi eh. Dati, nakakapagawa ako dito sa settings. Ayan. Hello, shout out to Mr. Jimmy. Hello, Torbok. Hello, good afternoon po. Ayan. <laughs> Guys, pa-share naman po, pa-follow naman po ako, please. Hello po. Ayan po. Thank you sa ating 3,000 viewers.
Ayan. So, thank you po. Kumusta po kayo, Sir Jimmy? Dati po ang dami ko ang galing ko na dito dati eh. Bakit ganito? Ang kapiraso naman po ng aking screen. Correct, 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 correct. Welcome to Life in Aray. Sakit. Please follow and share. Hello po. Ayan, titingnan lang po ako. Wait lang. Guys, sa tapat ng bahay namin, ano, doon sa clubhouse, kasi tapat ng bahay namin is clubhouse. So, ayan, punong-puno na po ng ano, ng sasakyan. Ano, mga nag-evacuista. <laughs> Mga inano nila yung kanilang mga sasakyan. Gawa na. Yung sa bandang dulo kasi ng aming village ay tinutubig po. So, kaya medyo puno na po yung gilid ng kalsada, gilid ng clubhouse. Medyo puno na po. Kaya, ayan, ingat po kayo mga kababayan. Ingat, ingat po kayo. Kung wala naman kayong gagawin sa labas, eh, wag na kayong lumabas ng bahay. No?
Para maiwasan ang anumang mga, you know, sa labas, di ba? Kung na kayo lumabas ng bahay, dyan na lang kayo sa loob ng bahay niyo. Hello guys, good afternoon po sa aking 8 million viewers. Hello, thank you for watching guys. Uy, kumusta naman dyan sa inyong lugar? Kumusta? So, sa mga gusto po pala, na-reschedule po, extended po, no? I-reschedule po yung ating online raffle na supposed to be na gaganapin ngayong July 27, yun po ay birthday ko. <laughs> Birthday ko po sana yun. Kaya lang po sa kadahilanan po na marami pong bayan na kung saan po ay talagang sinalanta ng bagyo, ano po, at naging sanhi po ng pagkawala ng kanilang kuryente. So walang signal. Syempre naman po, first time online raffle po natin ito at magiging regular po. So binibigyan po natin ng chance na ma-witness, lalong-lalo na po yung may mga entries na po. So, kaya na-reschedule po natin ng August 10. Pansamantala po, August 10. And then if ever naman po na gumanda ang panahon, early August 10, magkakaroon po ako, mag-a-announce po ako, no po, para po isagawa yung raffle. Alam ko po na marami pong excited, ayun. So siguro po, gagawin ko dito sa aking channel and then i-share ko na lang doon sa Facebook page ko, no po. Kasi mas alam po ng tao, ng mga may entries ang aking Facebook page, no. So yun guys, sa mga gusto po pala ng sumali, no po, sa aking online raffle. Marami pa po tayong mga open slot. Baka gusto niyo po. So 100 po per slot. So ang mapapanalunan po nito is 10,000 pesos grand prize, and then meron po tayong mga consolation prizes. So ayun po. Sa mga gusto pong sumali, magkaroon ng entry, please PM nyo lang po ako, no po, sa aking Facebook page, Adelu Piamonte. Ayan. So, yun, tunay ko talagang pangalan yan. <laughs> Ayan, thank you po. Thank you for watching. Why so na mapakatahimik po ng ating mga friends out there. Ayan.
Managing moderator. Ayan. Alam nyo guys, dati, napaka-bihasa ko na dito. Ang galing ko na mag-ano dito. Nakalimutan ko na lahat. Hello po. Hello sa mga gusto pa pong sumali sa aking raffle entry. PM nyo lang po ako, Adel Blue Piamonte. So, ayan po. Iano ko po dyan sa ano natin, sa screen ha. PM nyo lang po ako dito sa account na to. FB page. Ito po. Adel. PM.